At siguro mas makaka-relate kayo pag sinabi kong pamahiin. Ay, nako, kadaming ganyan sa Pinoy. Pustahan tayo, kapag nagbigay ako ng example, ngingiti uli kayo. Kasi hindi nyo pa nare-realize kung gaano kabigat ito. Lalo't higit laban sa unang utos ng Diyos. Anong mga pamahiin? Dami. Ikot ang plato pag aalis siya. Tingnan nyo, tumawa pa nga kayo. Tanong, ano ba mas malakas? Espiritu Santo o inikot na plato? Ano po? Inikot na plato? Bakit may ikot yung plato? E di pagdasal mo na wala mangyari. Di ba? Ano naman kinalaman ng inikot na plato sa kaligtasan ng mahal mo sa buhay na umalis? Sabihin mo kay Our Lady of Peace and Good Voyage, gabayan niyo siya nang siya'y makarating uli sa bahay ng masaya at mapayapa. Hindi yung plato. Walang gagawin yon. Okay? Ano pa? Huwag daw siyang pagliligpitan, kaya siya hindi makapag-asawa. Tanggapin mo na, pangit ka talaga. Joke. <laughs> Joke lang. Okay? Hindi naman totoo yun eh. Lalo pag may namatay, no? Ah, sure ball to. Ang dami, meron tayong burulan dito. Nako, baka nga sa dinami-dami na rin ang pinuntahan ni Father Manjo na patay, wala pang naghatid sa kanya sa sasakyan. Di ba? Kasi bawal daw maghatid, bawal kumuha ng pagkain galing sa burol. Alam nyo, kaya lang po bawal magdala ng pagkain galing sa burol, marami pang dadating. Huwag kang kumuha dyan at mag-uwi. 5 araw pa ibuburol. Pero ang dami nating pamahiin. No? Halimbawa, nanggaling kayo doon, meron kayong binisita. Pustahan, dadaan muna kayo sa McDo. Bakit? <laughs> Oh, tama, alam nyo? Pagpag! Mga kapatid, superstitions, occult beliefs go against the first commandment. Well, hindi ko mache-check kung pagkatapos nito ay iiwasan nyo na ang mga pamahiin. Pero bahala po kayo. Pero sana ikumpisal nyo. Sapagkat hindi totoo mga pamahiin na yan. Kung talaga nagtitiwala ka sa kapangyarihan ng Diyos, wala ang mga pamahiin na yan. Yung mga feng shui, bawal ang CR sa taulunan ng kama. Bawal ang magkatapat na pinto. Kalokohan.
Ba't, Father, hindi ka naniniwala? Kasi sa Diyos lang ako naniniwala. At ang Diyos lagi nagbabantay sa atin. Hindi niya ako pababayaan. Kaya nung na-assign po ako sa Nangka, Marikina, pinarenovate po yung kwarto ko. Lahat ng bawal sa pungsoy, ginawa ko. Buhay pa ako. Yung CR ko nasa ulo na ng kama. May pintong magkatapat. Bawal daw yun sa pungsoy eh. Wala akong pakialam. Sapagkat ang pinaniniwalaan ko ay Diyos lamang. If you believe in God only, you will be protected. And you have to believe in the love of God and the power of God over the evil one. Kaya ho minsan para tayo siraulo eh, no? Bakit? Kapag naglilibing, bago ilagay yung ihugos yung bangkay, pinapalukso muna yung mga bata sa ibabaw. Iba sa ilalim pa eh. Sabi sa akin ng isang funeral coordinator, kasi sumunod ako hanggang sa sementeryo eh. Kaibigan ko kasi yung kaibigan ho, tatay ng kaibigan ko namatay. So pagdating po namin doon, I gave the last prayers. At bago po inilibing, bago ibinaba, tinanong ako nung coordinator, no? Bumulong pa eh, "Father, puputulin na ba yung rosaryuhan?" Sabi ko, "Bakit po?" Kasi parang wala nang sumunod. Sabi ko, imposible naman ang walang sumunod dyan. May susunod talaga dyan. Anong gusto mo? Yung mga kamag-anak, 300 years old na? Hindi pa rin nasusundan? Kapuputol mo ng rosaryuhan? Sabi ko sa kanya, alam mo yung trabaho mo okay sana, pero huwag ka maniwala ron. Sapagkat hindi totoo yon. Ewan ko kung natuto siya. Pero pamahiin yun eh. No? Well, it's up to you. Take it or leave it. But what I am saying is this. Kapag ginawa niyo ito, prone na kayo sa affliction ng diablo. And that's a good news for you. If you continue to do this. Take it or leave it. Ang mahalaga, pinaalam ko sa inyo ngayon. Okay? At pangalawa, huli, sa number 3, hindi mo man inimbitahan, pinadala naman sa'yo. At ang mga tinatablan ay yung dati ng open dahil siya'y nagpapasok sa dyablo. Kita niyo yung connectedness? Dahil ikaw ay nag-imbita, naging bukas ka, anuman ngayon ang ipadala sa'yo, tatamaan ka. Now you are prone to any demon that will be sent to you. Paano yon? By way of what? Witchcraft. And there are people in this world, in this country, in this part of the Philippines, in our diocese, na may mga kakayahang mangkulam.
Kumain na kayo? Anong kulam nyo? Ah, ulam ba yan? So ingat po sa mga makakalaban, ha? Baka may kakayahan sa witchcraft. Tapos hindi kayo protected. Tapos kang bata ka. Dapat protected, ha? Father, paano po ipoprotektahan sarili ko? Ay, madaling-madali lang. Naniwala kayo, madaling-madali lang. Naniniwala kayo, madali lang? Ha? Father, paano ko po protektahan sarili ko? Dalawa lang. Are you listening? Magsimba ka at mangumunyon at mangumpisal ka. Ay, ayoko na. Well, take it or leave it. Kaya ako bilang exorcist, nangungumpisal ako at least buwan-buwan. That's my protection. Nagmimisa naman ako araw-araw halos. Minsan nakakaligtaan ko eh. Lalo pag nasa bakasyon, di ko nadala yung maskit ko. Okay? But you have to be protected. Go to confession. Go to Mass. Receive communion. Say your daily prayers. Protect yourselves. That's it. Simple lang, no? Simple nga ba? Next, curses. Hindi man tayo lahat marunong mangkulam, pero lahat kayo may kakayahang sumumpa ng kapwa. Tandaan niyo yan. You can curse anyone, but you should not do that because it's like sending the devil to the person. And once the person is not protected, they will be hit by the curse. But, listen carefully. If you curse someone and that someone is protected, your curse will go back to you. Either way, protected man siya o hindi, tatamaan ka rin. Doble nga lang pag protektado siya. Kaya yung mga simpleng sasabihin mo, mamatay ka na sana, that's a curse. Bawiin mo yon. Sa harap ng Adoration Chapel, pumunta ka ron. Sabihin mo, Lord, binabawi ko na yung binitawan ko salita. In front of the Blessed Sacrament. Binabawi ko na po. Lalo't higit, kung ang curse ay nangyari sa loob ng pamilya, mas mabilis, mas masama, at doble pa. Don't curse a family member. It is double, worse, faster. Kaya yung mga nanay, nagalit sa anak, isinumpa, nako, matinding tama yon. Kapatid sa kapatid, matinding tama yon. At naniniwala ba kayo? Pare sa laiko, malupit din yun. Grabe.
Pero may parusa po ang susumpa sa pari. Yeah, totoo yun. Kaya mahalin niyo si Ali at si Manjo. Bigyan niyo ng donation. Sapagkat pag kinurse mo ang isang pari, hindi mo ikatutuwa ito. Hindi ka magtatagumpay. Ya, alam ko, masasama kami. Hindi rin tama ang pamumuhay namin. Bastos din kami. Masama rin kaming tao. Minsan wala rin kaming galang. Kami rin ay masungit. Pero nasa Biblia, Psalm 105:15. Ulitin ko. Psalm 105:15. Do not touch my anointed ones. To my prophets, do no harm. Hindi po ito pananakot, ha? Yan nakalagay sa Bible, eh. Okay? Kasi po yung pare, pinili yan kahit papaano. Kahit masama yan. Kahit masama kami. Evil eye. Do you know this? Sa madaling sabi, usog. Usog. Yung pag masakit pa yung silya, masikip yung upuan, usog. Para may ibang makaupo. Yung mga tinitingnan lang na gano'n, no? Sinasaktan ng tiyan, usog. Totoo yan. Totoo yan. It's a form of a curse. But in the form of a para bagang evil spirit being sent to the person. Evil eye. Balis. Di ba? And finally, spells. Mga bulong. Sikat to sa Quiapo. Gayuma. Alam niyo yung gayuma? Masakit to sa tuhod. Ah, rayuma ba yun? Mali, mali. Okay, gayuma. Okay? So ito po yung mga pamamaraan kung paano ang diablo pinadadala. So para hindi ka tamaan nito, be protected. Sinabi ko na naman kung ano yung protection, di ba? Pananalangin, pangungumpisal, pagsisimba, pangungumunyon. Saka maging mabait ka sa kapwa. Okay? Hindi ka tatablan. Pag tinablan ka, baka kasi kung ano-ano ginagawa mo. Now, tapusin na natin. O, hindi na ako aabot ng 12. <laughs> Sino mga kakampi? O, kailangan malaman nyo ang mga tatakbuhan natin sa spiritual warfare na ito para alam nyo kung sino ang ating mga talagang pwede maging pananggalang laban sa kalaban. Of course, una-una na sa lahat, yung commander natin sa laban na ito, no other than Jesus Christ. Okay? Our Master.
The name of Jesus. So powerful, right? Amen? Okay. Next, I promise myself that I will never fight the devil again without this. Inom lang. I will never fight again the devil without the Blessed Mother, Our Lady of Light. Okay? Takot ang dyablo kay Maria. Tandaan niyo yan. Kita niyo nga yung drawing, oh, ni Amorsolo. Oh. Parang yan lang yata yung ano ni Mary na merong talagang diablo sa ilalim, eh, no? Tsaka nung nag-conference po kami sa UST lately, sinabi po namin doon, observation din ng lahat, that in every exorcism, Mary is already there to help the priest. She goes rushing to every exorcism because she is designed to defeat the devil. Next. Alam niyo po, sa ating buhay bilang Kristiyano, Katoliko, meron tayong mga tinatakbuhan na santo sa isang particular na pangangailangan. Tama? For example, sino ang patron ng mga magsasaka? San Isidro Cobrador. Ah, Labrador. Cobrador tuloy. Tama, no? San Isidro Labrador? Mga bagay na nawawala. Sino? Antonio. Antonio de Praga. <laughs> De Antonio de Padua. Sino naman yung patron of priests? Of course, ang aming parokya. Di ba, no? Sa bawat pangangailangan, may particular na santo. At yan ang tinuturo ng simbahan. Takbuhan natin sila kung may pangangailangan. Sino yung mga santo for desperate cases? Yung mga pumupunta sa Maynila. St. Jude. Sino yung woman counterpart? Santa Rita de Cascia. Okay? Si Santa Rita de Cascia, manalangin kayo sa kanya kapag yung damit hindi na kasya. At yay magkakasya. Alam nyo, ilang taon ko palang nalaman, and I know, hindi ko alam kung alam nila Manjo ito, San Carlos Borromeo, kung saan kami nag-aral nila Monsignor Henry, no? Monsignor Arnel, San Carlos Borromeo, patron pala ng mga, alam nyo kung ano? Obese.
Mga sobrang taba. <laughs> Yeah, San Carlos Borromeo. Kailangan magdasal tayo dito. <laughs> So, gano'n, no? So, gano'n, no? Sa isang pangangailangan, may santong tinatakbuhan. But do you know that with this saint, you can ask anything, everything? Si St. Thomas Aquinas nagsabi nito. Sa santong ito, kahit ano, pwede mong hilingin. And that is Saint Joseph. Okay? Kahit ano. And I'm proud to tell you, I'm a spoiled brat to Saint Joseph. Halos lahat ng hiningi ko sa mamang ito, binigay. Kaya tinatakbuhan ko yan kapag merong exorcism. The terror of demons. Okay? Of course.